May isang bagay na hindi mo sana dapat makita. Isang mensaheng isinulat para sa'yo, pero kailanman ay hindi nakarating sa iyong mga kamay. At ngayong gabi, binubuksan na ito ng uniberso. May isang tao mula sa iyong nakaraan na nagtangkang magtapat. Isang katotohanang matagal nilang dinala sa katahimikan. Isang damdaming hindi nila nagawang bitawan dahil sa takot. Pero kakaiba talaga ang kapalaran, ibinabalik nito ang mga bagay na nakalaan para sa puso mo. Kung pinapanood mo ito ngayon, hindi ito aksidente. Matagal nang naghihintay ang mensaheng ito. Naghihintay ng tamang sandaling handa na ang iyong kaluluwa. Manatili ka, Gemini, maaaring baguhin nito ang takbo ng buhay mo. Gemini, huminga ka ng malalim. Dahil ang maririnig mo ngayong gabi ay hindi lang basta mensahe, ito ay isang pahiwatig na matagal nang sinusubukan ng uniberso na ipadala sa'yo. Naniniwala tayong mga Filipino na kapag may isipin, pangalan, o alaala na bigla na lang bumabalik ng walang dahilan, hindi iyon basta-basta. Isa itong espiritual na hatak, isang marahang pagtap mula sa tadhana, paalala na may isang bagay na hindi natapos na muling sumusubok bumalik sa buhay mo. Ang liham na hindi naipadala ay higit pa sa mga salita, dala nito ang damdamin, pagsisisi, katotohanan, at isang koneksyong hindi kailanman tuluyang namatay. At ngayon, ang enerhiya ng mensaheng iyon ay muli nang umaangat, naghihintay na maunawaan mo kung bakit ito nagbabalik sa sandaling ito. Kung mabigat ang iyong dibdib, kung may kakaibang kuryosidad, o parang biglang nagising ang puso mo, pagkatiwalaan mo yan. Nakalaan talaga na marinig mo ito. Pinatnubayan ka papunta rito. Nagsisimula pa lang ang tunay mong kwento, Gemini. Gemini, lumalim pa tayo sa puso ng nakatagong mensaheng ito. Dahil dito magsisimulang lumitaw ang lahat. May isang tao mula sa iyong nakaraan na ang enerhiya ay hindi kailanman tuluyang lumayo sa buhay mo. Isang tao na nananatiling nakahimlay sa mga sulok ng iyong alaala, tahimik, banayad, parang bulong na tumatangging maglaho. Kahit pilitin mo silang kalimutan, kahit dinala ka na ng buhay sa ibang direksyon, may bahagi pa rin sa'yo na nakararamdam ng hatak nila, lalo na sa tahimik na gabi, pamilyar na kanta, o panaginip na parang totoo. Ang taong ito ay minsang humawak ng pangalan mo ng may malalim na pag-aalaga. Iningatan nila ang alaala mo, parang lihim na napakahina, na pati sarili nila ay tinatago ito. At nang isinulat nila ang mensaheng iyon, hindi iyon padalos-dalos. Matagal nang tinitimpi ito ng puso nila. Isinulat nila ang liham sa sandali ng kahinaan at katotohanan. Sandaling inamin nila sa sarili ang matagal nilang itinatanggi. Na mas mahalaga ka kaysa sa kahit kailan nilang naipakita. Na mas masakit ang pagkawala mo kaysa sa ipinakita nila. Na mas mabigat ang katahimikan nyo kaysa sa kayang pasanin ng kanilang pride. Bawat salitang isinulat nila ay puno ng damdaming hindi nila masabi. Pagsisisi, pananabik, takot, pagkalito, at isang bagay na mas malalim pa. Isang damdaming akala nila'y nalibing na. Sa kulturang Filipino, tinatawag natin itong tampo ng puso.
Ang tahimik na sakit na nananatili kahit nagpapanggap tayong ayos lang. Sinubukan nilang mag-move on. Sinubukan nilang ilihis ang sarili. Sinubukan nilang kumbinsihin ang sarili na wala na silang nararamdaman. Pero ang puso, marunong magtago ng alaala kahit gustong burahin ng isip. At ang uniberso, marunong magbalik ng mga bagay na may kahulugan pa. May mga gabing hawak nila ang liham, hindi tiyak kung ipapadala ba o hindi. Nagbabanggaan ang emosyon nila. Ang pagnanais na lumapit. At ang takot na ma-reject. Ang pananabik marinig ang boses mo. At ang pangamba na muling buksan ang sugat ng nakaraan. Kaya itinago nila ang liham. Hindi ipinadala. Hindi nabasa. Hindi nasabi. Pero hindi namatay ang mensahe. Nanatili itong buhay sa papel, sa tinta, sa enerhiya ng kanilang mga salita. Dahil ang damdamin, hindi nawawala kahit hindi masabi, naghihintay lang. At ngayon, tapos na ang paghihintay na yon. Gemini, tingnan mo ang mga nakaraang araw. May napapansin ka bang mga senyales? Biglaang alaala. Pangalan na sumagi sa isip mo ng walang dahilan. Panaginip na masyadong totoo, masyadong emosyonal, masyadong pamilyar. Hindi iyon aksidente. Tawag natin dyan pahiwatig. Ang marahang paraan ng espiritual na mundo para hilahin ka tungo sa katotohanang kailangan mong harapin. Umaabot sa iyo ang enerhiya nila. Tahimik. Banayad. Paulit-ulit. Dahil ang katotohanang hindi nila masabi noon ay lumilitaw na ngayon sa mga senyales na hindi mo na kayang baliwalain. Ang taong sumulat ng liham ay nakakaramdam pa rin ng koneksyon sa'yo. Hindi sa paraan na dramatiko o sobra, kundi sa malalim na antas ng kaluluwa, isang koneksyong hindi kayang burahin ng panahon. May mga gabing binubulong nila ang pangalan mo nang hindi sinasadya. Mga sandaling iniisip nila kung kumusta ka na. Mga pagkakataong nais nilang masabi sa iyo ang mga bagay na naka-lock sa puso nila. Pinagsisihan nila ang katahimikan. Ang kanilang katahimikan. Ang pride na humarang sa pagitan nyo. Ang mga desisyong nagdulot ng distansya. Ang mga hindi pagkakaintindihan na wala man lang kayong lakas ng loob na basagin. At nang sinulat nila ang liham, umasa sila, kahit saglit lang, na sana ibang landas ang tinahak ng buhay. Landas na pwede pa kayong mag-usap. Landas na hindi kayo inagawan ng tamang timing. Pero natakot sila. Takot na muling masaktan. Takot na huli na ang lahat. Takot na mawala ka ulit. Kaya nanatiling hindi naipadala ang liham. At ngayong gabi, isinisiwalat na ito ng tadhana. Dahil ang mensaheng ito ay hindi kailanman nakalaan na mawala. Nakalaan itong matagpuan ka, hindi lang sa paraang inaasahan nila. Gemini, ito ang emosyonal na katotohanan sa likod ng liham. Isinulat ito mula sa pag-ibig, pagsisisi, at damdaming hindi natapos. Isinulat ito dahil hindi ka nawala sa puso nila.
Isinulat ito dahil mas mahalaga ka kaysa sa kahit anong nasabi nila noon. At sa wakas, pagkatapos ng lahat ng panahon, handa ka nang marinig ito ayon sa uniberso. Gemini, ngayong alam mo na ang emosyonal na katotohanan sa likod ng liham, panahon namang unawain kung bakit ngayon ito ibinabalik ng uniberso sa buhay mo. Dahil ang mga mensaheng ganito, hindi basta-bastang bumabalik ng walang dahilan. Sa paniniwalang Filipino, kapag may bagay na muling lumilitaw matapos ang mahabang panahon, may dahilan, isang espiritual na dahilan na nakatago sa likod ng katahimikan. Magsimula tayo sa mga senyales. Sa mga nakaraang araw o linggo, maaaring may mga maliliit na bagay kang napansin. Pero binaliwala mo, iniisip na coincidence lang. Pero sa bahaging ito ng kwento mo, wala nang aksidente. Nakakita ka ba ng kandilang kumikislap o biglang lumalaki ang apoy? Nagigising ka ba sa parehong oras gabi-gabi? Bigla mo bang naaalala ang isang amoy, lugar, o sandali na may kinalaman sa taong iyon? Bumabalik ba ang mga panaginip malinaw, emosyonal, at imposibleng baliwalain? Tawag natin dito, pahiwatig. Mga marahang tapik na espiritual, paalala na may sinasabi sa iyo ang mundong hindi nakikita. Ang enerhiya ng liham na hindi naipadala, matagal nang sumusubok abutin ka. Hindi sa pamamagitan ng papel at tinta, kundi sa pamamagitan ng mga senyales na alam ng unibersong mararamdaman mo. May mga sandaling biglang bumigat ang hangin. Parang may iniisip kang tao o may taong iniisip ka. Mga sandaling kinilabutan ka ng wala namang dahilan. Parang may katotohanang dumaan sa balat mo. Mga sandaling sumulpot bigla ang isang alaala sa isip mo. At napatanong ka, bakit ko naaalala to ulit? Hindi iyon basta naiisip mo lang. Iyon ay mga espiritual na alon mula sa nakaraan. Dahil sa kaibuturan ng puso nila, naalala ka ulit ng taong sumulat ng liham. At umabot sa iyo ang enerhiya nila. Sa espiritualidad ng mga Filipino, ang emosyon ay hindi nakakulong sa loob lang ng katawan. Gumagala ito. Tumatawid ng distansya. Dumadampi sa mga taong konektado sa atin sa paraang hindi kayang ipaliwanag ng isip. Kaya kahit ilang taon na ang lumipas na tahimik kayo, umapela agad ang puso mo nang muling gumalaw ang enerhiya nila. Nararamdaman mo kahit wala kang nakikitang ebidensya. May apat na malalakas na paraan ang espiritu para ihayag ang ganitong mensahe. Isa, mga senyales sa kandila. Kung nagsindi ka kamakailan ng puting kandila at may napansin kang kakaiba, tulad ng biglang pagtaas ng apoy, banayad na pagkislap, o mahinang pagputok o crackle. Ito ay mga espiritual na indikasyon. Mataas na apoy, may isang taong malakas ang emosyon habang iniisip ka. Kumikislap na apoy, may koneksyong hindi pa tapos na muling gustong mabuhay. Maingay o nagka-crackle, may mensaheng matagal nang kinimkim at gustong kumawala. Lumalabas ang mga senyales na ito kapag nais ng espiritu na buksan ang daan papunta sa katotohanan.
Mga panaginip na may dalang alaala. Sa paniniwalang Filipino, ang panaginip ay hindi lang basta pantasya. Ito ay daanan kung saan malayang naglalakbay ang mga mensahe. Kung nakita mo ang taong ito sa panaginip mo kamakailan, kahit saglit lang, kahit malabo ang mukha, kahit nagising kang hingal o mabigat ang dibdib, inaabot ka ng enerhiya ng liham. Bumabalik ang panaginip kapag may mga salitang hindi nasabi. Ipinapakita ng panaginip ang mga katotohanang itinanggi ng puso. Dala ng panaginip ang bigat ng mga kwentong hindi natapos. Ngayong gabi, unti-unting nagsasanib ang mundo ng panaginip at realidad. Dahil handa na ang mensahe na marinig mo. Tatlo, mga bulong ng mga ninuno. Sabi ng mga nakatatanda, kapag may bumabalik sa puso mo, baka may itinuturo ang iyong mga ninuno. Ang iyong mga ninuno, mga spirit guide, at mga kaluluwang nauna sa iyo. Matagal ka na nilang tinutulungan. Sila ang mahinhing nagtutulak sa iyo. Nagbubukas ng mga daan. At nagpapalambot ng puso mo para sa kung ano ang darating. May mga sandaling nakadama ka ng hindi maipaliwanag na ginhawa. Parang may nakayakap na hindi nakikita. Parang may bumubulong, "Makinig ka na." Iyon sila. Gusto nilang maunawaan mo ang mensaheng ito. Hindi para muling sugatan ka, kundi para pagalingin ang sugat na hindi mo kailanman nakaharap. Apat, mga pagkakataong paulit-ulit, synchronicity. Napapansin mo ba ang mga paulit-ulit na simbolo? Tulad ng kambal, numero 2, o numero 6, enerhiya na inuugnay sa Gemini. May mga kantang bigla mong naririnig na konektado sa taong iyon. May mga usapan kang nasasagap mula sa ibang tao na parang eksaktong salamin ng iniisip mo. Hindi ito basta't tsamba. Ito ay mga espiritual na pahiwatig na pina-perfect timing ng uniberso. Hindi lang ibinibigay sa iyo ng uniberso ang liham. Ibinibigay nito ang katotohanan sa likod ng liham. At ito ang pinakamalalim na rebelasyon. Binigkas ng kaluluwa nila ang pangalan mo bago ipinadala ng tadhana ang mensaheng ito sa iyo. Kahit hindi nila namamalayan, naisip ka nila kamakailan. At ang isipin na iyon ay naglakbay sa mga espiritual na daan. Diretso sa enerhiya mo. Ang dalawang kaluluwang konektado ng damdaming hindi natapos. Magkakaramdaman palagi. Hindi kayang putulin ng distansya. Hindi kayang tunawin ng katahimikan. Hindi kayang pahinain ng panahon. Sa halip, nagiging espiritual ang koneksyon. Kaya ngayon muling lumilitaw ang liham. Dahil sa wakas, nagtagpo na ang emosyonal at espiritual na timing. Dahil mas matatag na ang puso mo ngayon kaysa dati. Dahil mas tapat na ang enerhiya nila ngayon kaysa noong isinulat nila ito. At dahil alam ng uniberso na handa ka nang marinig.
Ang hindi mo kayang pakinggan noon. Gemini, ang rebelasyong ito ay hindi ibinigay para guluhin ka. Ibinigay ito para ihanda ka. Ihanda ka para sa closure. O muling pagkakaugnay. O pagpapagaling. O mga kasagutang hindi mo inakalang maririnig mo pa. Ano man ang dahilan, isang bagay ang sigurado. Ang mensaheng hindi nila naipadala noon, ngayon ay ipinapadala na sa iyo ng espiritu. At kapag espiritual na mensahe na ang dumating, hindi na ito basta emosyon. Dinadala nito ang bigat ng tadhana. Ito ang dahilan kung bakit lumalakas ang mga senyales. Ito ang dahilan kung bakit muling lumitaw ang mga alaala. Ito ang dahilan kung bakit kakaiba ang enerhiya mo nitong mga nakaraang araw. Gemini, ginagabayan ka ng uniberso papunta sa isang bagay na matagal nang hinihintay ng kaluluwa mong maunawaan. Bago tayo magpatuloy, huminga ka ng malalim. Dahil ang susunod ay ang paggabay na maaaring magbago ng direksyon ng iyong puso, ng iyong intuition, at ng iyong kapalaran. Gemini, ngayong nauunawaan mo na ang emosyonal na katotohanan sa likod ng liham, at ang mga espiritual na senyales na nagbalik nito sa buhay mo, panahon na para ituon ang pansin sa iyong landas. Dahil hindi kailanman muling ibinabalik ng uniberso ang nakaraan, maliban kung may mas malaking dahilan ito para sa iyong hinaharap. Dito magsisimula ang iyong paggaling. Dito papalitan ng linaw ang kalituhan. Dito magpapasya ang kaluluwa mo kung ano ang gagawin sa mensaheng sa wakas ay nakabalik sa iyo. At maingat kang ginagabayan ng uniberso, hakbang-hakbang. Bago ang lahat, huminga ng malalim at ilagay ang kamay mo sa dibdib. Dama mo ang pintig. Dama mo ang init. Dama mo ang katotohanang unti-unting lumilitaw mula sa loob. Dahil ngayon, ginagabayan ka patungo sa manifestation, hindi lang ng kasagutan, kundi ng kapayapaan, direksyon, at emosyonal na kalayaan. Magsimula tayo. Isa, paglilinis ng puso. Naniniwala ang mga Filipino na ang puting kandila ay naglalabas ng mga lihim ng puso. Ngayong gabi, inaanyayahan ka ng uniberso na gawin ang isang simpleng ritual para buksan ang iyong emosyonal na daan. Kailangan mo: isa, puting kandila. Ang buong pangalan mo. Isang tahimik na lugar. Isang sandali ng sinseridad. Paano gawin? Umupo ng tahimik. Sindihan ang puting kandila. Ibulong ng marahan ang buong pangalan mo, minsan, pangalawa, pangatlo. Pagkatapos, pumikit at sabihin, "Ibinibitawan ko ang mabigat. Tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin." Habang sinasabi ito, obserbahan ang apoy. Kung tumataas, handa nang linisin ang emosyon. Kung kumikislap, aktibo pa rin ang mensahe mula sa nakaraan. Kung steady ang glow, papasok ka sa yugto ng kapayapaan at kalinawan. Hindi ito ritual para magbukas muli ng sugat.
Ito ay para alisin ang matagal nang nakabigkis sa puso mo. Dahil hindi ka makakatanggap ng bagong biyaya kung ang loob mo ay barado pa ng lumang sakit. Dalawa, purpose, bumalik ito dahil may dahilan. Gemini, tandaan mo ito. Hindi bumalik ang liham para saktan ka. Bumalik ito dahil gusto ng uniberso na harapin mo ang isang katotohanan mula sa timeline ng iyong kaluluwa. Minsan, bumabalik ang isang mensahe upang magbigay ng closure, magdala ng pang-unawa, tapusin ang hindi natapos, tulungan kang mag-let go, o ihanda ka para sa bagong yugto. Hindi naipadala ang liham noon dahil hindi ka pa handa. Pero ngayon, mas malakas ka. Mas matalino. Mas grounded. Ito ang perpektong panahon para malaman mo ang katotohanan. Dahil ang katotohanan, hindi ka nito binabasag. Pinalalaya ka nito. Tatlo, ano ang nararamdaman mo ngayon? Habang pinakikinggan mo ito, maaaring maramdaman mo ang alinman sa mga ito. Kakaibang kapayapaan. Biglaang bigat. Banayad na pananabik. Pakiramdam na nauunawaan mo na. Tahimik na kirot. Mainit na alaala. Paglabas ng emosyon. Hatak ng kapalaran. Lahat ng ito tama. Walang maling pakiramdam. Tumutugon ang espiritu mo dahil ang mensaheng ito ay talagang nakalaan para sa sandaling ito ng buhay mo. Huwag pigilan ang nararamdaman. Huwag husgahan. Huwag madaliin. Hayaan mo silang lumitaw at magsalita. Dahil ang emosyon, hindi ito kaaway. Ito ang iyong inner compass. At sa sandaling ito, may tinuturo ito sa'yo. Apat, piliin mo ang daan na magaan sa puso. Dalawang landas ang iniaalok sa'yo ng uniberso. E landas ng pagpapalaya. Kung ang liham ay nagbigay sa'yo ng closure, layunin nitong pagalingin ka at iusad ka ng malinis. I let go ang guilt. I let go ang kalituhan. I let go ang mga paano kung ing. Hindi ka itinakdang buhatin ang bigat ng nakaraan habang buhay. I, landas ng muling pagkonekta. Kung malakas ang reaksyon ng puso mo nang maramdaman mo ang kanilang enerhiya, maaaring may sinasabi ang tadhana. Hindi ito pangako. Pero posibilidad. Posibilidad ng linaw. Posibilidad ng kapayapaan. Posibilidad ng pag-uusap na hindi ninyo nagawa noon. Kung saan ka man dalhin, alam na ng intuition mo ang tamang sagot. Bumabalik sa alignment ang puso mo eh. Narinig mo ang mensaheng ito ngayon dahil iniaalin ka sa susunod na yugto ng iyong kapalaran. Sa buwan marahil taon. Matagal kang na-stuck emosyonal. May mga tanong na hindi sinasagot. May bigat na hindi mailabas. May lakas na ipinapakita mo habang ang loob ay pagod. Pero ngayong gabi may nagbabago. Bumubukas ang puso mo. Tumatalas ang intuition.
Nalilinis ang espiritu. Umaangat ang enerhiya. Dahil inihahanda ka ng uniberso para tumanggap ng mas mabuti. Mas malinaw. Mas akma sa paglago ng kaluluwa mo. At minsan, ang simula ng paglago ay ang katotohanang hindi mo narinig noon. Ilapat ang kamay sa dibdib at ulitin sa isip. Handa ako sa katotohanan. Handa ako sa linaw. Handa akong bitawan ang sakit. Handa akong tanggapin ang nakalaan sa aking kaluluwa. Sa pagbigkas nito, binubuksan mo ang pinto para pumasok ang mga biyaya, ang pagmamahal, at ang kapalaran. Gemini, ang mensaheng hindi kailanman nakarating sa iyo noon, ngayon ay nakarating na. Hindi para hilahin ka pabalik, kundi para gisingin ka. Kung ang liham man ay magdala ng closure o muling pagkakaugnay, tandaan mo ito. Pinoprotektahan ka. Ginagabayan ka. At umaangat ka sa susunod na yugto ng buhay mo. At ang lahat ng nakalaan para sa'yo, hahanapin ka rin nito. Kahit gaano pa katagal. Gemini, ngayon na nadaanan mo na ang bawat layer ng mensaheng ito. Ang emosyon, ang mga senyales, ang paggabay, ang katotohanan. May isang huling bagay na nais ipaintindi sa iyo ng uniberso. Walang bumabalik sa buhay mo ng walang dahilan. Lalo na ang mga bagay na hindi kinalimutan ng puso. Ang liham na ito. Ang enerhiyang ito. Ang biglaang pagbalik ng alaala, damdamin at espiritual na hatak. Hindi ito ibinalik para guluhin ka. Ibinabalik ito para gisingin ka. Matagal kang nagdala ng mga tahimik na tanong sa puso mo. Mga tanong na ibinaon mo. Mga tanong na iniiwasan mo. Mga tanong na inakala mong hindi na mahalaga. Pero naramdaman ng kaluluwa mo ang bigat nito. Hinawakan ito ng espiritu mo. Hinintay ito ng puso mo. Ang tamang sandali para muling makahinga. At ang sandaling iyon ay ngayon. Hindi ito bumalik para muling buksan ang sakit. Bumalik ito para ibigay sa iyo ang matagal mo nang kailangan. Katotohanan. Kalinawan. Paggaling. Pag-unawa. Kapayapaan. Lakas. At alignment. Dinala ka ng uniberso sa buong ikot. Hindi pa atras, kundi pasulong. Tungo sa bahagi ng sarili mong matagal mong nakalimutan. Tungo sa bersyon mo na handang umangat. Gaya ng sabi ng mga Filipino, ang tadhana, kahit gaano katagal, umiikot din pabalik sa dapat puntahan. Laging bumabalik ang kapalaran sa kung saan ito tunay na nakalaan. Ang mensaheng ito ay hindi tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa kung sino ka ngayon. At kung sino ka nagiging. Ang taong sumulat ng liham na iyon ay may mga damdaming hindi kailanman nasabi. Pero ang katahimikan nila ay hindi ang magtatakda ng kapalaran mo. Ang pagsisisi nila ay hindi ang huhubog sa hinaharap mo. Ang mga salitang hindi nila naipadala ay hindi ang magpapasya ng landas mo.
Ikaw ang nagpapasya. Puso mo ang nagpapasya. Espiritu mo ang nagpapasya. At sa sandaling ito, papasok ka sa bagong yugto. Isang yugto na mas malinaw ang intuisyon. Mas malalim ang lakas ng emosyon. At mas matatag ang koneksyon mo sa iyong espiritual na layunin. Gemini, pagkatiwalaan mo ang nararamdaman ng puso mo pagkatapos pakinggan ito. Pagkatiwalaan mo ang mga senyales na nagdala sa iyo rito. Pagkatiwalaan mo ang timing na nagbalik ng mensaheng ito sa buhay mo. Dahil hindi nagsasayang ng sandali ang tadhana. At hindi ito nagpapakita ng bagay na hindi mo kayang harapin. Ngayong gabi, bitawan mo ang bigat. Pahalagahan ang katotohanan. Yakapin ang kalinawan. At hayaan mong gabayan ka ng uniberso tungo sa landas na magaan, bukas, at nakaayon sa iyong kaluluwa. Handa ka na, Gemini. Handa ka sa paggaling. Handa ka sa kasagutan. Handa ka sa susunod na kabanatang nakalaan para sa iyo. Mula rito magsisimula ang bagong kwento mo. Mas malakas, mas malinaw, at ginagabayan ng tadhana.